Hoy mga MIDZY! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sumisid kami sa pinakamagagandang bahagi ng mga paglilibot ng ITZY sa Pilipinas. Magsimula na tayo! Ang ITZY, ang kahindik-hindik na Kpop girl group, ay nanalo ng mga puso sa buong mundo mula nang magdebut sila noong 2019. Pero may kakaiba sa kanilang mga paglilibot sa Pilipinas. Pakinggan natin ito mula mismo sa mga miyembro. Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi ni ITZY kung bakit hindi malilimutan ang pagtatanghal sa Pilipinas. Binanggit ni Yuna ang passionate love na natatanggap nila mula sa mga Filipino MIDZY. Ang mga tagahanga at tagahanga ay napakalakas at taos-puso na nag-iiwan ng pangmatagalang impresyon sa grupo isa. Hindi talaga namin makakalimutan ang passionate love na natanggap namin from the MIDZYs last year, so we're really eager to feel that again. Isang malaking tagumpay ang Born to Be concert ni ITZY sa Maynila. Tuwang-tuwa ang grupo na makabalik, lalo na pagkatapos ng kanilang nakaraang Checkmate Tour. Naalala ni Ryujin kung gaano sila humanga sa passion at energy ng fans isa. Ryujin, talagang kahanga-hanga sa amin, ang mga tagahanga, dahil talagang madamdamin sila at nag-enjoy sila sa buong yugto kasama namin. Ang paglilibot ay maaaring pisikal na hinihingi, kaya ang mga miyembro ay tiyaking alagaan ang kanilang sarili. Ibinahagi ni Chaeryeong na gumugugol siya ng oras mag-isa, nagmumuni-muni at nagsusulat ng mga talaarawan upang manatiling saligan isa. Para sa akin, naglalaan talaga ako ng oras mag-isa, nagmumuni-muni, nagsusulat ng mga diary, para maibalik ko ang aking sarili sa nakagawian. Sa kabila ng kanilang abalang iskedyul, pangarap ng ITZY na tuklasin pa ang Pilipinas. Nabanggit ni Yeji na gusto nilang bumisita sa Boracay kung bibigyan ng pagkakataon isa. I heard Boracay is a good resort, so if there's an opportunity, we'd like to visit there. Tunay na espesyal ang koneksyon ng ITZY sa kanilang mga tagahangang Pilipino. Hindi kami makapaghintay upang makita kung ano ang hinaharap para sa kanila. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang Kpop na nilalaman. See you next time, MIDZYs!